So, kampihan muna tayo. Tingnan natin kung kanino bang bersyon ng totoo dito dahil talagang magkaiba ang bersyon. Siya ang operations manager ng taxi na minamaneho ni Ramson. Don, humarap ka na! Sir Don, ano po sa tingin ninyo ang problema?
Actually, yung problema na hindi naman ganun kalaki, no? Sana napag-usapan na lang, no? Alam mo, si Ramson, matagal na rin naming driver to. Eto siya, may programa to na libreng sakay eh. Tuwing alas 12 hanggang alauna, may libreng sakay siya na binibigay ko sino matatimingan na pasahero para makatulong sa kanya sa pagbablog niya at para makilala siya.
Ah, oo.
Tagal na siya nagbablog kasi yun nga, gumagawa sila ng kanya-kanyang gimmick yung mga driver ko. May mga driver na maraming vlogger sa kanila.
Ah, oo.
Kasi ang driver ngayon, ang pagtataksi, Ma'am Korina, napakahirap.
Kikita. Oo, kasi meron ng tinatawagan na lang eh.
Hirap talaga.
Oo.
At saka ito si Ramson talagang ano to, yung tabla siya.
Oh, tabla. Parang ano lang.
Tabla.
Tamang-tama lang.
Totoo sa kanya yung kasabihan na ang kay Pedro, kay Pedro, kay Juan, kay Juan. Ibigay mo ang kinita para kay Pedro at para kay Juan. Kung ano man ang, kung nanalo ka, sa'yo yun. Ibigay mo yun para sa aking serbisyo.
Tawagin naman natin ngayon ang magpapatotoo naman sa kabutihan daw ng inirereklamong pasahero. Gemma, humarap ka na. Okay, Gemma.
Gemma, una sa lahat, congratulations at nag-comeback ang Four of Spades.
Hindi siya kasali sa Four of Spades.
Ay! Sorry, sorry.
Unique, medyo itago mo ng konti kasi napaka-unique. Ayan.
Hindi, pero Gemma, napanood mo ba yung video ni Jerica?
Oh.
Opo, opo, napanood ko pa yung video niya nung nag-scroll lang po ako sa Facebook na nag-viral na po siya.
At ano masasabi mo nung nakita mo yung video?
Naaawa nga po ako sa kanya kasi hindi ko naman siya napansin na talagang masama ugali niya kasi tinulungan niya po ako eh.
Paano?
Tinulungan niya po ako nung nasa monumento po kami na uuwi na po ako galing trabaho. Tapos na problema po ako kasi pagdukot ko sa pamasahe ko nawala po yung 200 ko. Tapos lumapit po siya sa akin, tapos binigyan niya po ako ng 100, tapos tinanong niya rin kung anong problema ko. Kaya binigyan niya ako 100 para makauwi na po ako.
Matagal mo ng kaibigan si Jerica.
Totally po, hindi ko po siya talaga kilala. Nagkakilala lang po kami dun sa monumento nung nawalan po ako ng pera.
Pero nababalitaan mo yung mga reputasyon kasi may mga nagsusumbong kay Tatay Ramson na hindi lang daw unang beses to nangyari na nag 1, 2, 3.
Hindi ko po nabalitaan yun eh, kasi bago lang po kaming magkakilala.
Pero alam mong sugarol siya.
Hindi rin po eh.
Kasi sinabi niya rin naman kanina na nagsusugal siya.
Opo, hindi ko po alam yun kasi bago lang
So, bale, nandito ka para depensahan si Jerica na hindi mo siya masyado kilala.
Pero kaya ko po siya, ano, kasi sinabi ko naman po sa kanya na babawi ako sa kanya na kung hanggang saan ako may kayang tulungan siya.